Hi guys, maglalaro po tayo ngayon ng Bus Simulator.
Hello guys, maglalaro din po.
Magkakampihan po kami ng pinsan ko. Wow, ganda naman yan. Baka bus yan.
Sira po bus ko, kailangan ko po ito paayos.
Ay, kulang pa yung repair.
Paayos na po.
Yan. Dito tayo sa ano, multiplayer mode.
Ang gagawin ko po, mag-iipon ng pera.
Ay, mag-iipon muna ng pera para mabilis. Take that.
Ito na po, five thousand na pera ko po. Ang dami na po itong na naipon. Pero po yung bus ko, ang ganda-ganda-ganda na. Kilikili mo na asin-asin. Kilikili mo. Red po po itong bus na to. Ako, kung, kung ako sa inyo, ten over ten.
Litmatch. Oh, bakit Litmatch?
Magpunta na tayo sa Mister Multiplayer.
Bakit nga ba Litmatch? Sa Litmatch lang makahanap ng jowa? Oo, oh, hindi lang jowa. Kaibigan pa. Sa Litmatch, pwede ka makipag-call, makipag-chat. Diba ang bongga ng Litmatch?
Ah, mamili tayo.
Ayan. Kung wala kang jowa at wala kang kachat, noong kachat magintirabi.
Race.
Kung wala kang kachat, ano, gabi-gabi, araw-araw, ayan, ito yung para sa Litmatch.
Ah!
Then, dito makakahanap ka ng taga good morning, taga good night, taga I love you.
Tara na. Saglit, lagano yung ano ko.
Wait lang po.
Yung pinsan ko.
Napa, napastart ko.
Kulang pa pa. Kuha pa tayo. Take that.
Bakit po ako napupunta dito? Di ako kasali dito. Exit room tayo. Nagparastas pa nga po. Sing now. Ano po nito ibig sabihin?
Tang ina.
Naka-voice reveal na ako. Kailangan ko. Ano to?
thirty-six, kulang pa po ng four. Kaya kukuha pa tayo sa fifteen.
Ayan.
Para hindi na po tayo maglalastas mamaya.
Tapos ko, magagawa
Business I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser. Straight terror.
Install GoCrypto and get your five thousand dollar bonus.
Tapos, nito, ilalagay ko po yung pangalan ko ng bus.
Open the app and start trading. It's completely free. Buy crypto without risking real money.
Tara na.
Install GoCrypto and get your five thousand dollar virtual bonus.
Nagagawa po ako
Tara na, Rexel.
mamaya. Ilalagay, nagagawa pa lang ako ng ng ma mamaya pa.
Tara na. Series two. Nakano ka?
Nagagawa pa lang. Tapos password po dito, four five six, para hindi po nakakita.
Multiplayer.
four eight.
Multibayadan na natin. Sino yan?
Hmm.
Tara na po. Convoy. San ka dito?
Hanapin kita.
Saan yung iyo?
Ayun.
Yan dito tayo.
Ito. Hindi yan.
Anong password? Yan.
Ayan na! Tara na!
Tara na ho.
Start! Tara na po!
Ready. Two, one, game. Game na po.
Ito yun.
Hangin ang oras sa paligid mo.
Ito po yung part two. Naputol po. Naputol po isa.
Lahat i...
Naputol po isa. Huwag mo po ako sisihin.
Ayan na, asan na?
Naputol.
Asan ka na, Rexel?
Naglungan. Yan na, tara na. Buksan ko na yung ilaw.
Uy! Ba't umaraw?
Wait lang, wait lang.
Biglang umaraw. Bubuksan ko yung ilaw ko. Ay, hindi. Ba't ko binuksan yung ilaw?
Buksan mo ilaw mo, Ramil.
Lahat. Ingay.
Kailangan mo lang bang buo.
Dito tayo.
Alam ko.
Magkaparehas ba tayo?
Amo, oh.
Malayo ba yung pupuntahan natin?
Yes!
Yeah, let's go!
Ops!
Oops! Baka...
Alaban! Ramil, gawa tayo sa totoong buhay.
Oh, baka may bababa!
Oh, kubaw, kubaw!
Oh, dito tayo, Rexel, dito!
Tapo. Os!
Pasok tayo, kakain.
Bus po net. Bus, stop po nito, kubaw.
Dito tayo, Rexel!
Kubaw.
Rexel! Nandito ka?
Oo. Bus po nito, kubaw. Papunta po nito. Papunta po nito, Alabang.
Sa, hindi sasayangin ang oras sa paligid mo. Uy, asan ka, Rexel? Dito ako. Hoy, wag mo ako ipitit. Tag-iyo mo. <laughs>
Ito.
Ayusin mo yung bus mo.
Ganyan yung preno natin.
Oy, ah, ayusin mo bago i-picture tayo. Ayusin mo, ayusin mo yung bus mo.
Sige. Just ko lang.
Ayusin mo yung bus mo. Ang pangit ng bus ko, hindi ako nagkarwash eh. Pero okay lang yan.
Kailangan!
Sana kung madami tayo eh.
Kung kailangan! Hindi naman nila alam yung password. Baka hindi ka makasali.
Hindi sabihin natin sa kanila. Mabili, picture tayo. Katabi tayo, magkatabi tayo.
Sige!
Magkatabi tayo.
Wait lang.
Ang hirap naman pumisto.
Dito! Ako na! Huwag ka dyan steady ka picture. Ay!
Dito ako sa may ano ko sa ano ko.
Dito ako. Ako magpipicture.
Asan ka?
Ay, ito!
Ayos na?
Oh, ito.
One.
One, two, three.
One, three.
Na, isa pa.
Ako naman magpipicture sa sarili ko.
Sige.
Ako naman magpipicture. Doon ka.
Tapos dito ako sa bus mo. Wait lang. Wait lang, wait lang. Nababaliw lang.
Pipiliin ko. Ito.
Yan na.
Uh, ito ka tingnan.
Rito. Ay, wait lang. Rito, one. Yun na, tara na.
Tara na.
Tara na, nakakain yung pasahero natin.
Nakakain na siguro yan mga yan. Oh, mamaya tayo, mamaya, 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 nag-aano pa tayo.
Wait.
Bukas.
Well, may... Oh, meron lang wala, wala na po naiwan. Wala na. Ha?
Alis na tayo.
Ah, sige.
Dapat patras din ang gawa. Oh. Kita naman, di ba? Hmm, hindi sasayangin. Tama ba?
Tama, dyan.
Oh, kita ko naman sa salamin eh. Yun, okay. Tara na.
Ano naman?
Hindi sasayangin ang oras sa paligid mo. Ah, papagas tayo, Rexel! ninety-two na lang ako. Ay, lagpas.
Sige.
Ikaw.
Ma.
Yan, diretso lang. Sige lang.
Sige.
Yan, dito tayo dumaan dito. Liko! Uy! <laughs>
Oh, madaming pagas ko.
Hantay mo ako. Diyan ka na lang muna.
Sige. Bin binunggo mo ako. Patay muna. Yan. Nakapatay para hindi, para wala part three. Para hindi maputol. Buti charge ko to.
Sabihin mo, ay, ito na po siya. Use money, use.
Naka, naka, naka-stop yung
Libre lang yung ano dito, gas. Hindi tayo magsasayang kahit walang pera.
Dimulai dari angka nol ya.
yan.
Kaya kung, an, an, kung ako sa inyo, download nyo na tong Bus Simulator Indonesia.
Terima kasih, hati-hati di jalan.
Kesa pa sa Rurubas.
Tara na! Ha, baka naghahantay na yon.
Buksan na natin.
Wow, siya.
Wait lang, Ramin! Yun na, ito na po.
Ba't wala ka dito?
Wait lang, Ramin.
Nasaan ka?
Nandito na sa likod mo.
Mas mauna na ako.
Nadulas ka na. Sige.
Nagana yung nasa likod ko?
Oo.
Yung pati nasa unahan ko.
Oo.
Ay! Red light! Dapat nasunod tayo. Uy, dapat Rixel, nasunod tayo sa mga ganun. Batas trapiko.
Ayaw nga no, di ko nakita.
Di ko din nakita yun eh. Biglang ano ko lang din. Hindi sasayangin ang... Magano ka rin kasi, maglagay ka nung ano, yung natin... Ano yung ano, yan, liliko tayo. Dapat naka-signal light ka.
Dala mo!
Naka-signal dapat light tayo.
Up!
Yops! Ha?
Bilis ang preno ko.
Oo, twenty yun.
Taga naman.
Hindi sasiyang.
Mag-stop po tayo sa Cubao. Papunta po itong Alabang. Taga na ito.
Tara na, yan na.
Mamaya pa!
Hoy, green na yan ha.
Naka-red! Kaka, nakaka-green pa lang. Naka-ano na yan. Naka-yellow lang yan.
Tanga, bahala ka dyan. Green na yan kanina, kita ko.
Baka kita mo lang.
Bahala ka, iniwan na kita dyan.
Aba, panunin mo video ko diyaan.
Hindi sasayangin ang oras sa paligid mo.
Di, di, di niya alam dito. Bago pa dito. Overticket kita. Na nandito ka sa, sa sasakyan.
Mm.
Dito na sa kabila. Pagbubunti tayo. Kasi naglalag ako.
Ayun, next map na. <laughs>
Hindi ka nagsusunod sa bakas na trapiko kasi ano lang.
Ano?
Ano, naka-red light ka. Naka-red light ka na umandar ka na.
Hindi.
Ano po guys? Hindi ko ito pinutol. Ano po?
Yan na po, mga bossing. Kita naman natin sa salamin na yun, no? Hindi po tayo umalis. Ay, siya po ang bagal niya.
Ito po Raymond, hindi ito nagsunod sa batas trapiko.
Naiwan na. Ay, patay.
Kung hindi mo po, ayaw mo po na rin bahala. Tingnan mo.
Eh, wala siya dito sa akin. Nasaan na kaya siya?
Buburtikan kita!
Hmm. Wala ka rito. Di mo ako mahanap.
Wala, nandiyan na ba ako sa likodan mo?
Nasa tulay na ako. Nas Ikaw, nasan ka? Nasa tulay ka na.
Oo!
Eh, paligid mo.
I... Oh, aray ko! Ang dugo! Taob! Hindi kita tutulungan niya. Bahala ka. Yeah.
Wala run out!
Hala, nag-brand out na! Aba, hindi ka makakapag ano niya brand out. Ay! Reconnect!
Reconnect!
Exit to main menu. Guys, wala na po.
Ala, exit na po tayo.
Itutuloy na lang po namin ito sa next video.
Next!
Next video. Dahil naka twelve thirty-three lang tayo. Okay na to.
<laughs> Ang balastak sasakyan ko!
Sa part two na lang po magkikita.